Halina kayo, mga kapatid, at ating sama-samang patuloy na ipakilala ang sari-saring karunungan ng Diyos. Ang Diyos ang magpapakilala sa inyo anong kapatiran ang inyong napasukan, mga kapatid. Sa tulong at sa awa ng Panginoon, ang bayang ito ay mananatiling bayang masikap sa mabubuting gawa. Bayan na magpapahayag ng karangalan ng Diyos na tumawag sa ating mga magkakapatid.
Ipakita sa ganito, lingkod tayo na Kristiyano. Pag-ibig na itinuro, siyang dapat isapuso. Ipakita sa ganito, lingkod tayo na Kristiyano. Pag-ibig na itinuro, siyang dapat isapuso.